Tayo sa Pandawan, Rosario, Cavite. And dito may nagtitinda ng mga prutas. Ito twenty pesos po ngayon ang kilo ng ang twenty pesos ang kilo ng Indian mango.
Wala akong yelo.
Ate, magkano ngayon ang price update ng pakwan?
Mataas na.
Magkano na ngayon yung ganitong kilo?
fifty.
fifty ang kilo ng ganitong pakwan. Bumili po tayo ng mangga. Ayan, ito po bumili. Magkano yung inabot nito pa yung ganito karami?
Ah, sixty-five at saka twenty-five.
Itong Indian mango. Ayan, twenty-five.
Bali lahat ninety.
Ayan, ito yung masarap na mangga.
Napakamura.
Magkano natin fresh ang ano ang kilo ng ganito Indian ano manggang hinog?
Napaka fifty.
Yan, fifty na lang yan. sixty yan.
Yung ganito pong kaliliit, thirty pesos.
Yan, thirty.
Ano ang ating mangga to? Pico?
Aha.
Yung pico, thirty.
Yan ang piko na hindi kinalburo.
Ay, go, pumili ka na doon.
Aha.
Yung maganda rin yung ganito, oh, thirty pesos. Dito sing fifty pesos.
Yung masang hinog lang, kahit ano lang, no, green pa, no.
May mga pakwan din po sila dito. Update price po tayo ng presyo ng mga prutas. Dito lang yan sa ano Pandawan, Rosario, Cavite. Dito marami tayong makikitang mga ano ah, mga prutas.
Eh, ang melon.
Yan ho, ninety ang kilo niya.
Nagmahal na. Dati,
ninety.
Ah, mahal na, oh.
fifty lang piraso piraso.
Oh.
Yan, dito mga fresh na prutas, summer fruits.
Ayan, mangga.